Ano bin?
Lutian ah. Sa mga ninano ko man yung
Tira, ikaw, tira, ikaw, tira daw.
Malalim pala siya, guys. Oh, tingnan niyo si Uncle na nasa sa loob. Nung nalagyan nila ng beam, tingnan niyo yung ulo niya. Pag ganyan, oh, hanggang ulo na talaga siya.
Pwede naman mabuta ng taas sa kuan.
Ba? Ah, so di, dili na lugar siya i-level kayo?
Kaya na naman yung overflow aning kuan ha.
Ah. Pero lawom jud siya og kuan ba, punon ba?
Love you guys.
Ano yung overflow ana diya sa taman. Matunga ng beam na diya butang.
Ah. Pero lawom man gyapon. Kay katong nag- nag-measure-measure ko ba, taga diri na nako tong wala pa ning beam.
Hmm.
Wala. Sa taga ulo na din. <laughs> Diba? Ade. Nadawig patasan yung tubig. Ah, tsa, sakto na pod na siya. So habang nandito tayo, kasi dito ako nasa, nasa ano, gilid ako ng Auntie Sita kasi nga eh, pa, sige, magtalo ka diya.
Magkalo man ka, magkalo sad ko.
Dito tayo kay Auntie Sita kasi siya talaga yung nakatutok dito sa swimming pool ni Brenda. So, tatanungin natin si Auntie Sita kasi siya naman yung may alam. May mga alam-alam siya. So, magkano na
Ang unsa?
ang lab, ay, sa labor na lang muna tayo.
Ang sahod, ang labor sa one week.
Uh, sa lahat, hanggang ngayon, ay, di ba, Sabado ngayon, sahuran.
Oh, sahuran seventy.
So, ayan.
seventy k na yung sahod lahat.
seventy. seventy for, ano lang siya, one week.
One week. Seven days.
Unsa na?
Week lang.
Seven days.
Seven days sa labor lang yan ha.
Oh.
Sa mga materialis naman, si Auntie Sita din ang nakakaalam.
Yung mga,
Pero hindi natin sure kung i-exact muna, more or less lang muna.
oh, more or less lang na.
Ganon.
Mm,
So magkano na kaya, Auntie?
two hundred na.
Oh, so tama yung
Oo, pero hindi pa naka-deliver lahat.
so tama yung sinabi ni Brenda na almost two hundred yung sinabi niya last time sa akin.
Ah, pag matapos to, bakas, ano, basta mga five hundred siguro.
And then siguro mga ano talaga, abutin ng mga five hundred.
Oh, lahat.
Kompleto lahat na labor na siguro or ganyan siguro.
Yung malaki yung labor.
Pero, pero paspas naman yung ano nila, trabaho.
Six, eight days lang. Oo.
Buti na lang, madalian talaga kasi marami din, ilan ang tao natin ngayon?
twenty-three.
Oh, isipin niyo, twenty-three na katao. Arawan sila, di ba, ante?
Oh, arawan, pagkain pa ng lunch, libre ng lunch, libre ng snack.
Lunch.
Oh.
Kasi pag pakyawan siya, dun ka na yung parang walang libre. Pwede lang snack din paminsan-minsan.
Oo.
Pero eto, arawan siya.
Pwede mo naman pang-arawan, walang libre. Pero alam mo naman si Brenda, gusto niya, gusto niya man pa libre ng pagkain.
Kagustuhan din niya eh. Tsaka kawawa din talaga yung mga, mga pinsan lang din naman yung mga tao din ni mga nagtatrabaho dito.
Oo.
So eto, nagbabantay siya lagi araw-araw talaga pag may trabaho. Dito siya nakaupo. Minsan yung pag may naghahakot doon, pinupuntahan niya.
Oh, puntahan ko. Kasi may nag-uupo din doon.
Tapos,
<laughs>
sayang kasi yung oras kasi auntie, ang dali ng oras.
Oo.
Hindi natin namamalayan.
Sayang namang sahod, five hundred, six hundred, di ba?
Oh.
Ya, tapos upo-upuan mo lang sa, sa tabi-tabi. O, di ba?
Kaya nga, sayang yung
Kawawa naman yung nagsahod sa kanila. Oo. Kawawa naman Brenda, wala nang
na-stress na. <laughs> Na-stress na.
na-stress ng may-ari.
Ang dami ng nanunubong pimples na naman.
<laughs> Pati din ako na-stress na.
Ganun yung ano ni mukha. Si auntie din.
Oo.
At least tapos na yung bahay niya.
Ba? Mm.
Ako naman, na-stress pa din ako kasi ang akin nakatenga pa. <laughs> Ay, sa magtatanong sa akin dyan, bakit wala akong update? Pag wala tayong update, nakatenga po talaga siya.
<laughs> Walang pera.
Oo. Kumbaga, nag-iipon pa tayo sa mga susunod na pangmateryales.
<laughs> Oo.
Diba? Ganun lang naman ang buhay. Para hindi naman tayo na-stress. Eh. Diba? Stress tayo, maghahanap pa tayo ng ano. Yung kaya lang muna, diba? So, estimate na mo, ante, mga ilang weeks to na trabaho.
Mga one month ito.
Mga one month yun?
Oh. One month jud.
Ah, siguro, ano na siya, tapos na lahat after one month.
Tapos na lahat. Oo.
Kasi first week pa tayo ngayon eh.
First week pa lang.
So, may tatlong, ano pa, linggo pa.
Oo. Kasi mag-flooring pa, mag-finishing pa. Basta lahat-lahat pa ito.
So, abangan natin yung flooring. Ano ba yung klaseng flooring ni Brenda, ni Auntie Sita.
Mm.
And si Auntie Sita is nakabantay naman talaga siya kay Brenda lagi. So, sinisita niya pag feel niya kailangan yung sitahin.
<laughs> Pag magkamali. <laughs>
<laughs> Kahit mag-away silang dalawa.
Open naman tayo pag suggest, di ba?
Oo, suggest lang naman.
Suggest naman. Kung, kung ayaw niya, di, eh, huwag.
Tsaka, ikaw naman naka, ikaw naman nakakaalam din kung anong, ano sa mga anak mas mabuti.
Oo. Pero buti na lang yung suggestion ko, okay siya. Yung yung suggest ko nang punta pa doon.
Sa anak. Pero sure ako, ante, after neto, parang gagawa na naman ng another pool.
Wala na, wala nang area.
Di, dito, oh, maganda dito na part.
Saan ba? <laughs> Sa bilyaran na lang. Hindi na.
Ante, tsada ni diri. It's either isa lang nga ana, kanang overview din siya ang river.
Naman siya plano, ana. Ang taas.
Nindot kay siya. Mura siya og infinity pool.
Ba?
Mm. Kay murag magtubod-tubod siya dito nga part. Then ang swimming pool din nga rin river.
Iman eh.
Diman eh. Diman eh sa sunod.
Magpapagawa yan ng another si Susanet.
<laughs> Lain man na siya.
I-check muna natin doon.
Pa man na desisyon ni mo swimming pool niya.
Ay na na.
Tubago ba ko niya nga.
Ubus na, ubus na.
Kakalupal na. Ang resulta na.
Saan na? Saan na?
Wala mo trabaho bulag to. Basta bulag na na. Wala pareha si anak pa.
Say. Ha? Ay. Ay. Pasok ka oy.
Bunhod kasi ka na kay mahakot na.
Man.
Dili gamay dani dani loy. Kuna loy.
Hmm.
Sikma na tagok boy. Sikma na tagok boy. Sikma na ayan ay palabi ay palabi.
Agay, wa na. Munggo na. Unya na diyan naman kay munod ko man.
Mulunod mo na.
So, eto naman dito. Eto, eto. So, ang mangyayari dito dahil bukas is, um, tomorrow is Sunday, Father's Day. So, walang trabaho. Umuniyag ko kay, dahil hapon na, magdidilig tayo sa mga tanim, pananim.
Wala automatic diretso na boy bay. Uh, sabi mo yawa.
Ya, sunod.
Aman. Kita sa ta.
Buak lagi eh.
Isa dito. What dito? Hindi ka mo god.
Nang himala.
Dalam bigalon ka mahaw.
Tuloy, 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 tuloy.
Kena forma papa, ikot pa man.
Angkas na! Sino siya? Ang <laughs> Sa maninga na na video na, di na nun kamusayaw. Yay, matatapos nila yung dito na area. Bali lahat is mabubuhusan nila ngayon. Kasi bukas nga is Sunday. So, timing pag Sunday, tapos na book, I mean, sa, sa ngayong sahuran, eh, matapos nila yung buhos dito sa beam lahat.
Steel wall? Kasi steel wall na.
Baba na ba yan?